Ang liit, nalulungkot ako.
Molly, tingnan mo lang ang meron ako. Diyos ko! Ay, paano naman ako? Ako ang may pinakamalaki. Tigilan mo na ang pagtawa sa akin.
Talaga? Ang liit?
Subukan natin. Komportable naman hawakan ito sa bibig ko kahit paano.
Napakasarap nito.
Haha, tingnan mo yan.
Oh, nakakatawa talaga ito.
Nakakatawa talaga.
Ah, nasisiraan ka ba ng bait? Anong bata? Ay, kinagat ako.
Ay, ikaw talaga?
Itigil mo yan. Baliw ka ba?
Ang maliit kong daliri.
Well, pero may kindi ako para kalmahin ang sarili ko. Hindi ko ito matanggal sa kagat. Oh, alam ko na ang gagawin. Babasagin ko ito. Ayan na. Oo. At ngayon, pwede ko na itong nunguyain. Ang sarap nito. Ang sarap. At akin lang ito. Oh, gustong-gusto nila ito. Kamangha-mangha. Hey, kumuha ka ng sarili mo. Oh, oo. Ano ang gagawin ko dito? Martilyo? Hindi. Kukuha ako ng maso. Nasa iyo kung gaano karaming pagsisikap ang ilalagay mo. Ang laki nito. Sa wakas.
Tara na, bro! Oh, oo nga. Malapit na matapos.
At iba pa. At tapos na. Perpekto! Oh, masarap. Ang sarap. Mga babae, lumipad na. Sarap. Oh, humahabol. Yum, yum. Ayan ang cute na pating. Maganda, wow. Ang pating ko ay malaking mandaragit dito. Ah, wow. Uy!
Salamat!
Ang laki ng pating ko! Napaka...
Astig ito. Cool. Pero mga girls, magsisimula na ako. Ah, okay. Sinusubukan ko. Oh, masarap. Pero kulang. Oy. Ikaw na, Chloe. Oh, oo. Paano ito kagatin? Sige na. Ano ang gagawin ko? Hindi ko makagat? Sige. Meron ka bang mga mungkahi? Tutulungan mo ba ako? Sige, hilahin mo. Halos. Ay nako, pasensya na.
Pero nakuha ko naman ng kalahati, kaya magsisimula ako dito. Yum yum. Masarap. Hilahin. Sa tingin ko ayos lang ako. Oh, marmalade. Hoy, pakisuyo, pahingi ng isang kagat. Hindi, akin lang lahat to, pero salamat sa pagtulong. Oh, sakim. Sige, ikaw naman.
Salamat!
Okay, tingnan natin. Parang goma. Pero alam ko ang gagawin. Nag-aral ako ng karate. Kaya ngayon, sa tulong ng dalawang talim, puputulin ko ito sa maliliit na piraso. Wow, napaka-impresibo. Akiya!
Perfecto. Halos.
Tapos na ito? Ganun lang, ang marmalade ko ay naging marmalade. Sushi. Ngayon na? Baliktarin sila. Pataas at paulit-ulit.
Sige.
Ganun lang. At diretso sa bibig ko.
At napaka-interesante, napakatuwa.
Oh. Tapos na ako. Aba, nakakabilib yon.
Bravo! So much! Ang liit ng bahagi.
Salamat sa panonood.
Ang init.
Meron akong katamtamang laki pero doble ang sexy.
Kapayapaan!
Grabe. Anong bangungot?
Sangayon ako.
Ayoko niyang kainin. Ang liit ng pakete. Ikaw muna. O, ako? Sige.
Wah.
Talagang natutuwa ako na maliit lang ang pakete. Ayoko subukan ang mga maanghang na pansit. Sa tingin ko ayos lang sila.
Tarangkal.
Ay nako, may usok na lumalabas sa bibig ko. Malapit na yon, turn mo na. Talaga? Pero ayokong gawin ito. Sige, may naisip ako. Dito lang ako para tanggalin ka. Sige, salamat. Gawin na natin. Ay, hindi.
Ano? Salamat!
Ang init na. Ay, hindi. Oh, pinalamig ako agad. Salamat. Ngayon, ikaw naman ang susunod. Narito ako para tumulong. Sige, simulan na natin.
Teka, anong ginagawa mo? Napakakahina-hinala. Hoy, nakita kita. Tumigil ka na dyan. Wala pa akong kinakain. Sige, kainin ko muna, tapos palamig mo ako.
Ako ito, si Sandy.
Oh, masarap. Mahal ko ito. Pero sobrang init din nila. Kaya kailangan kong kumain ng mabilis hanggat maaari para hindi maramdaman. Naku, pataas na ito, pataas na. Hey Chloe, naririnig kita. Huwag kang gumawa ng kahit ano. Hindi, gawin mo, sabi mo, huwag gumawa ng kahit ano. Hoy!
Salamat.
Sa palagay ko, hindi para sa kaso. Tara na.
Iyon.
Hindi niya kailangan ng tulong ko. Ayos lang sa tingin ko. Talaga? Ngayon? Sana ginawa mo na yun kanina pa. Hindi mo ako iniwan. Eh, salamat pa rin.
Sinabi mo sa akin na tutulong ka.
Ha? Oh.
Paalam!
Ang bait-bait ko. Ang sipag ko pa.
Salamat.
Oh, ano ang isang...
Maliit na pakete ng habababa. Ano yon?
Oo, may normal na laki ako. Gustong-gusto ko to.
Wow! Ano yon? Oh, oh!
Ito ang aking baby.
Tatay?
Tingnan mo yon. Ang laki ng package. Oh, oh. Pero ang liit nito dito. Tara, Bowie, kumain ka na. Okay, sige. Tumigil ka na sa pagtawa sa akin. Tingnan mo ang maliit na roll na yon. Kailangan ko itong ilabas at ngumata. Baka makapagpapula pa ako. Tingnan mo ang maliit na isa. Hindi ko talaga makita ang kahit ano. Sige, kunin ko na lang ng magnifying glass para makita mo.
Oo, nakikita ko ito. Pero napakaliit talaga.
Ano? Nakakatawa yon. Sige, susubukan ko ang habababa ko. Masarap na bagay sa bibig ko. At magpapalobo rin ako, panoorin at matuto. Kita mo? Yan ang bula. Oh! Ah. Hindi, hindi, mga babae. Ako naman! At ako ang magpapalobo ng pinakamalaking bula, ang gum na ito.
Eh.
Kaya kong gawin ang kahit ano.
Ang sarap at tamis. Mahal ko ang chewing gum ko.
Okay, dagdagan pa. Napakabuti.
Oh, ang sarap.
Parang pagsabog ng lasa. Isa pang piraso at isa pa.
Naiintindihan ko.
Oh, ang sarap. Ganyan nga.
Irolyo ito tulad ng...
Meron akong maliit na roll dito.
Oh.
Ang sarap. At ang huling piraso.
Tingnan mo ito!
Salamat!
Wow! Narito na. Panoorin at matuto mga babae.
Ay.
Itong malaking bula.
Wow!
Napakalaki niyan! Dapat mong itigil! Nagustuhan mo ba ang aming video? Pindutin ang like button at mag-subscribe sa aming channel. Kita-kits mamaya.